Bert! Bert, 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 Kev! Si GELO nag-aabang siya sa ano. Nag-aabang siya sa gate ng village. Nag-aabang talaga si GELO dyan sa village. Tumakbo nga eh.
Saan mo pupunta dito yun?
Pupunta dito yun. Eh, ayaw nga sumama dito eh.
Hindi ko alam. Y- yun ang tanong, yun ang tanong. Bakit siya pupunta dito?
Sino yun?
Patay. Chick!
Sa village?
Nak Nakit, huwag ka na umano!
Tumakbo.
Huwag ka na umano! Huwag na nga kasi, huwag na.
Ako may nagloloko ako nito. Akala niyo nakakatuwa kayo?
Hindi ka namin pinagloloko.
Ano ako? Nandito lang ako.
So, good morning sa inyo mga chong, no? <laughs> Actually, patanghali na eh. Bibili muna tayo ng pagkain natin. Ayun, good morning kay Juan! Ayan, mga mabait nating guard dito, oh. Si Kuya Juan, tsaka si Kuya Ala.
Alan.
Ayan, mga solid na guard dito. Mga mabait yan, 24-7 yan, di natutulog yan. Paminsan-minsan na lang matulog yan mga yan, kakabantay sa amin. Lo! Mga chong, si GELO. Lo, huwag ka tumakbo! Lo! Put- Yun na yan, oh. Lo! Hindi ko na siya mahahabol, mga chong. Lo! Hindi ko siya mahahabol, mga chong. Kailangan ko ibalita to kay Bert. Pati kay Butchik. Kay Juan, dito muna ako, ha. Mga chong, hindi ko mahabol si GELO. Gawa ng... Alam niyo naman, hindi kakayanin ng tuhod kong tumakbo. Paano nga naman si GELO? Tsaka sino ang hinihintay niya dun? So, kailangan natin pa ibalita to kay Bert. Bert! Bert, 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 Kev! Si GELO nag-aabang siya sa ano. Nag-aabang siya sa gate ng village.
Baka naman nabubuang ka lang.
Gago! Nag-aabang talaga si GELO dyan sa village. Tumakbo nga eh.
Saan mo pupunta dito yun?
Pupunta dito yun. Eh, ayaw nga sumama dito eh.
Hindi ko alam. Y- yun ang tanong, yun ang tanong. Bakit siya pupunta dito? Yun ang tanong. Para siyang may inaabangan lagi.
Sino yun?
Patay. Chick! Ha?
Na narinig ko yung sinabi mo. Nandun sa village?
Nak Nakit, huwag ka na umano!
Kaya tumakbo.
Huwag ka na umano!
Ah, hindi. Huwag niyo akong ginaganyan.
Tumakbo nga daw.
Halika. Halika, sumama ka.
Di na! Wag na! Wag na kasi!
Sumama ka, kuya.
Ano ba?
Opya, pahawak nga ako nito.
Ano ba?
Ano ba?
Sumama ko, kuya.
Wag na nga kasi! Wag na!
Ako may nagloloko ako nito. Akala niyo nakakatuwa kayo?
Hindi ka namin pinaglololo ko.
Ano ako? Nandito lang ako.
Hiningal ako. Nakita ko si GELO talaga nandun sa may ano, sa may gate. Para siyang may inaabangan. Hindi ko alam kung sino.
Hindi ba ikaw?
Ala, ala, ala.
Uy, baka mamaya butchik ha.
Ala. Ala.
Samahan mo ako. Huwag kang...
Eh, bakit?
Wag na nga, hayaan niyo muna si GELO.
Bilisan mo, halika dito.
Hayaan niyo Muna si Gelo.
Hayaan na, hayaan mo Si Gelo. Wala na nga daw. Umalis na.
Ang kulit niya.
Wala. Ako, huwag niyo akong, lagi niyo yung sinasabi sa akin eh. Lagi niyo yung sinasabi sa akin.
Eh wala nga, tumakbo nga eh.
Oh.
Nung nakita nga lang ako, tumakbo na eh.
Oh.
Ikaw pa kaya? Hindi pa pe pwede.
Bakit hindi niyo ba, bakit hindi niyo ba kasi kunin? Ha?
Hindi pa nga pe pwede.
Ayaw nga.
Hindi pa nga pe
Kulit itong mga to eh.
Ay.
pwede.
Ay.
Ang dami pang dahilan eh.
Hindi pa nga pe pwede. Bert, malakas yung kutob ko eh.
Ano?
Siguro talaga may spicy jello dito. May iniantay siya eh.
Pinagsasabi nito?
Baka naman si Butchik lang yung ano.
Oo nga.
Baka naman gusto lang makita ko si Butchik.
Kaya nga.
Sabi nito.
Baka si Butchik lang yun, do.
Ano pa kasi ano eh.
Di, Bert, malakas talaga yung kutob ko, Bert eh.
Tara na kasi Kuya Bert!
Para siya makit... Bakit ba?
Halika na!
Eh, ano na nga siya? Ayan mo nga si Gelo ngayon.
Oo!
Ano bang inaano mo? Hindi pa nga ready si Gelo harapin ka eh. Hindi kami nga, ayaw niyang harapin eh. Ikaw pa kaya?
Hayaan mo muna, bigyan mo na ng oras.
Pag nakita, hindi pag nakita ko na niya, pupunta yun dito.
Bigyan mo ng oras yung tao.
Pag
Hayaan mo, hayaan mo muna.
Maligo ka na doon, tsaka mag-toothbrush ka. Yung hininga mo parang nanununtok na.
kayo, akala lagi nakikipagbiruan eh.
Ay, alis tuloy siya.
Yan.
Bert, hindi ako
Parang nagbibiro ka lang.
Totoo ba yun?
nagbibiro. Tama, pawis na pawis ako. Mukha ba ako nagbibiro?
Baka ibang tao na naman nakita mo.
Hindi, hindi. Si Gelo talaga. Si Gelo talaga. Tumatakbo talaga siya nung nakita niya ako. Tsaka anong gagawin niya dito? Bakit parang may hinihintay siya sa gate?
Baka naman gusto lang makita si Butchik.
Oo nga, baka sumisilip-silip lang dito.
Hindi kaya... Hinihintay niya sila Riddick, yung mga ganggang.
Hindi yun, hindi yun. Hindi sana kinontak niya yun, di ba?
Naguguluhan na rin ako kay Gelo Bert. Di ko na alam kung anong paano pang tulong yung itutulong natin sa kanya. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!